Maine Mendoza di napigilan ang emosyon nang mahuli may kasamang ibang babae si Arjo Atayde. Nagkagulo sa isang kilalang restaurant sa Makati matapos mahuli ni Maine Mendoza ang asawang si Arjo Atayde na may kasamang ibang babae. Ayon sa mga saksi, hindi napigilan ni Maine ang kanyang emosyon at napaiyak habang kinokompronte si Arjo. Sinubukan umano ng aktor na magpaliwanag, ngunit tila hindi nakinig si Maine. Ang eksena ay mabilis na kumalat sa social media matapos itong makunan ng ilang tao sa lugar. Hindi pa kilala ang babaeng kasama ni Arjo, ngunit marami na ang nag-iimbestiga kung sino siya. Samantala, tumanggi munang magbigay ng pahayag si Maine sa media tungkol sa insidente. Nanatiling tahimik din si Arjo sa kabila ng kontrobersya. Maraming tagahanga ang nagpahayag ng suporta kay Maine sa gitna ng issue. Patuloy na inaabangan ng publiko ang anumang update mula sa mag-asawa hinggil sa kanilang relasyon.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.